Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay atin pong isa-isahin ang pahiwatig na ikaw ay suswertihin na. Ano ba ang mga palatandaan na paparating na ang swerte sa iyong buhay at ikaw ay siswertihin na? Ano-ano ba ang mga palatandaan nito? Okay po, ang una, pinapaniwalaan na kapag ang paniki ay pumapasok sa ating bahay, ito ay magbibigay sa atin ng swerte. Itinuturing ng mga Tsino na ang paniki ay simbolo ng walang hanggang kasaganahan. Kaya naman, kapag ang paniki ay papasok sa inyong mga tahanan, ito ay pahiwatig ng walang katapusang swerte ang paparating sa inyong buhay. Kaya po, pag may papasok na swerte sa inyo, pag may pasok na paniki sa inyong tahanan, asahan na po natin ang swerte na paparating sa ating buhay o sa ating, lalo na sa ating tahanan. Kasi ang paniki na yan, kasi ang paniki, pag pumasok sa inyong tahanan, yun po ang ibig sabihin nito, walang hangganang swerte. Kapag ikaw naman ay nakatanggap ng pera, o kahit man lang sa mga idinadaan sa tip or mayroong isang taong bigla na lang nag-abot sa iyo ng pera, ito din po ay pahiwatindig ng swerte. May iba nga dyan, kapag halimbawa na nabigyan sila ng pera, ang ginagawa nila ay hindi nila ito ginagastos at ginagawa nila itong lucky charm upang mas maging mahatak ang swerte sa kanila. Pangatlo, pinakamaswerte ang araw mo. Maswerte daw kapag ikaw ay naiputan ng ibon sa ulo. Ito ay dahil na rin sa kasabihang ang kayamanan ay ibabagsak ng langit sa ulo. Anumang bagay na may kinalaman sa ibon ay itinuturing na maswerte. Kung ang paniki ay tagapaghatid ng kasaganahan, ang mga ibon naman ay tagapaghatid naman ng magandang balita at oportunidad. So pag ikaw ay naiputan ng ibon sa ulo, ibig sabihin, ikaw ay malapit na malapit ng swertehin sa iyong buhay. Swiswertehin ka naman habang buhay kapag nakita mo ang inisya ng sapot ng gagamba. Kapag nakita mo ang inisya ng sapot ng gagamba, lahat ng iyong plano ay magaganap at magiging mabunga. So ibig sabihin, pag may negosyo ka, kung ano man ang ginagawa mo, ay ito ay uunlad ng walang magiging sagabal.
Kasi tulad ng gagamba, ikaw ay magkakaroon ng mga pagkain, pera, kahit hindi mo pa ito gaanong paghihirapan. Panglima, swerte kapag nakasalubong ka ng ahas. Pag nakasalubong ka ng ahas, syempre ang una mong mararamdaman ay takot. Siguro ikaw, kahit naman siguro sino, pag ako nakasalubong ako ng ahas, tatakbo din ako. Ngunit pag ikaw ay nakasalubong ng ahas, ito ay nangangahulugan ng magandang mga pangyayari sa iyong buhay. Kung ang ahas na ating makasalubong ay mas makamandag, mas malaking swerte ang darating sa iyong buhay. Mas malaki pang, mas marami or mas malaking swerte ang darating sa ating buhay kapag ang ating nakasalubong na ahas ay mas makamandag. Pero mag-ingat na huwag tayong makagat sa ahas na yun at baka yung swerte natin, imbis na makuha natin, ay mawala pa. Pang-anim, may perang paparating kapag nangati ang ating kaliwang palad. Ito ang ating kaliwang palad. Yung iba pa nga, pag nangati ang kaliwang palad ay ipinapahid nila sa kanilang buhok. Ipinapahid ito nila sa kanilang buhok upang hindi na makawala ang swerte. Yung iba ay tumataya, sumasali sa mga sugal, at sabi tiyak daw ang panalo kapag nangati ang iyong kaliwang palad. Huwag lamang po ang kanan sapagkat pag kanan ang nangangati, ibig sabihin po nito, ikaw ay magkakaroon ng biglaang gastos. So, pagka iyong kaliwang kanan ay kaliwang kamay ay nangati, ibig sabihin ikaw ay siswertehin. Pag ikaw naman ay nakakakita ng bulalakaw, nakakita ka ng pabagsak ng bulalakaw habang nakita mo ito, mag-wish ka daw kaagad. In 30 days ay ang iyong wish ay magiging totoo. Habang nakikita mo pagkakita mo sa pabagsak na bulalakaw, tumingala ka sa langit at mag-wish ka. In 30 days ay magkatotoo ang iyong hiling. Inborn ang swerte kung total ng iyong birth date, kung total ng iyong kapanganakan, ito ay add number 8. Ang number 8 ay isang magically power number. Ang mga taong may number 8 ay may karaniwang nagtataglay ng magandang kapalaran. So, 1978. Ako, 1978. Ako, maswerte na ako ngayon sa pag-ibig, pero dati hindi. So, mayroon talagang ibang ganun. Minsan, ang buhay natin ay puro pagsubok ang ating munang nararanasan, pero darating din ang oras Na matatapos ang lahat ng pagsubok. Huwag lang po tayong tumigil kakadasal at manalangin at tiyak naman lahat naman ng paghihirap ay may kapalit. Ito po. Okay, number 9. Topic ng pag-usapan kapag nangati ang tainga. So, kapag nangati ang tainga. Kapag ang iyong kaliwang tainga ay nangati, ibig sabihin ay may magandang paksa tungkol sa iyo. May magandang paksa sa iyo. Kapag kanang tainga naman ang nangati ay kabaligtaran. So, kapag nangati ang iyong kaliwang tainga, ibig sabihin ay may magandang paksa tungkol sa iyo. Pero kapag kanan naman, eh, kabaligtaran yon. Kabaligtaran yon. Isang importanteng pangunahin ng paparating kapag ang parong-parong pumasok sa bahay. Kapag may pumasok na, ang pumasok na paru-paro sa inyong bahay ay makulay. Ang bisita ay may hatid na magandang balita patungkol sa iyong buhay pag-ibig. Kung ang paru-paro naman na pumasok sa inyong tahanan ay dark ang color or ang pakpak nito, ang balitang hatid ng ano ba yun, yung bisita nyo, ang balitang hatid ng inyong mga bisita ay patungkol naman sa iyong career or sa iyong business. Kaya huwag niyong hulihin ang paru-paro. Hayaan niyo lamang ang paru-paro na mag-ikot-ikot sa inyong tahanan dahil ito ay magdadala sa inyo or maghahatid sa iyo ng swerte. Iikot ang gulong ng palad kapag naisuot ang damit ng pabaliktad. Ayan po ay totoo po yan. Totoo po yan. Kapag ang minsan po napalabas po ako ng bahay na hindi ko po talaga napansin na ang damit ko pa ay pabaliktad, nabaliktad ko pala yung pang-itaas kong damit. Napansin ko na lang nung nandun ako sa labas, nung papasok na po ako, pabalik na ako sa aming bahay, nakita ko na lang po na baliktad pala ang damit ko. In 2 days po, talagang may dumating po sa aking pera nang hindi ko po inaasahan. Kaya naniwala po ako na kapag ang ikaw ay aksidenteng nabaliktad mo yung iyong damit nang hindi mo namamalayan, ay may paparating na swerte. Yun po lamang sa ngayon ang ating palatandaan na ikaw ay malapit ng swertihin sa iyong buhay. So pag may mga ganyan pong sign na paparating sa inyo, isa lang po ang ibig sabihin, malapit na malapit na ang swerte sa iyong buhay. Ayan po, magandang gabi po sa ating lahat.